Magandang araw sa inyo dyan, mga kawakwak, mga ka-DC-loves. Nandito na naman ako sa aking DIY na garden. Ayan, pinatong-patungan ko na yan ng mga lupa. At ayan, maglalagay tayo ng sawdust na ating binili doon sa bayan para sa ating matatanman ng ating bilanghoy or kamuting kahoy. Eh, di ba? Diyan natin itatanim para sooner mayroon tayong maani. Hindi natin pawawalan ang binhing ito ng kamuting kahoy dahil ito na lang ang natitirang alaala sa aking ama, kay Mano Budoy. I miss you, Tay. Itong aking binhi na dala pa galing Dulag, papunta dito sa Samar. Ayan ang ating mga binhi ng bilanghoy dahil nga nung isang araw ay kinuha natin ang dalawang puno ng bilanghoy. Kaya yan ang aking inipon yung mga sanga niya, yung puno niya, pinagputol-putol ko na. At itatanim natin dito sa aking ginawang taniman. Ay, naku, nakakapagod ba? Kakapagod talaga ang maghakot ng lupa papunta dito. Kaya, ayan. May dalawang patong na yan ng sawdust. Sa ilalim mayroon din yan. Tapos pinatungan ko ng lupa. Tapos sawdust na naman yan, di ba? Pagkatapos ng bilanghoy ay sa susunod nating tatanim, mga gulay naman. Pero mayroon din ako doon sa kabila, mga DIY na nagulayan. Mga bagong tubo pa lang. Pag na-harvest na natin itong kamuting kahoy, tataniman natin ito ng, mag-try tayo dito ng repolyo. Diba? Para mas na-cultivate na yung lupa niya dyan. Yan, sa gilid yan ng aking tangkal. Tangkal, may ganon. Yan ang kulungan ng manok. Sa likod, manukan. O, yung ipot ng manok, ilalagay nang natin dyan. Di ba? Mataba na yung lupa. Ay, nako, Diyos ko, nakakapagod talaga. Ika nga ito na, pag hindi ka makakakain kung hindi mo pinaghirapan. Kagaya lang dito sa social media, hindi ka aangat kung mag-aantay ka ng viewers. Ikaw ang maghanap, ikaw ang gumawa. Parang tindahan lang, ibinebenta mo ang mga video mo bilang isang content creator, digital creator ka man, vlogger or vlogger, at ano pa man sa social media ang tawag sa atin. Ay, di ba, kung gusto mong kumita, magsipag ka. Wala kasing madali sa panahong ito. Lahat pinaghihirapan. Maliban lang sa mga kontraktor, isang pirma lang ay yayamanin ka agad. Sana all contractor. Di ba? Ay, anyways. For us this. Ayan, didiligan muna natin para ma-absorb sa ilalim ang ating ginawang DIY garden. Di ba? Tingnan nyo, ang ingay ng, yan ang naanuhan ko sa pag-voice over at maraming distraction. Ilang ulit ko na itong ginawa, kaya hindi na ako uulit pa. Pagpapatuloy ko na lang ito. Tingnan nyo na lang maigi. Di ba pag lumaki, after 4 months to 5 months, makakaani na tayo dyan ng kamuting kahoy.
Dito naman tayo sa kabila, konting pasilip naman sa aking mga tinanim na noong isang araw pa. Ayan, tumubo na nga yung pipino at saka sitaw at ito na yung aking eggplant, malaki-laki na siya. At itong aking lemon, transfer ko dito, baka dito siya bumunga. Ayan.